So yun mga kamixing, Old Rose. Baka gusto niyo yung ganitong kulay. Ayan mga kamixing, oh, yung Old Rose. So paano nga ba timplay natin to?
So tara mga mixing, titimplay natin tong ganitong kulay. Ayan mga mixing. Baka magustuhan niyo yung ganitong kulay. Ayan mga mixing. So tara mga mixing, timplay na natin para matutunan natin yung pagtitimplang ganitong kulay mga mixing. Ayan. So ito na mga mixing yung puti, linagay na natin sa timplahan natin mga mixing. Ayan. Bali, 2 galon nga mga mixing titimplay natin dyan. Ayan. Susunod na natin yung kulay pula na panghalo niya mga mixing. Ayan. Then raw sienna mga mixing. Ayan. Lalagay na natin. At saka to, lalagyan natin ng konting blue. Ayan mga mixing. Ayan. Konti lang mga mixing. Ayan. So haluin na natin mga mixing kung ano nga ang lumabas na kulay dito mga mixing. Ayan. Ganito ang pinatimpla ng may-ari mga mixing. Pipintura niya daw sa bahay niya. Ayan. Hindi siya dumihin mga mixing. Ayan. So, dadark pa natin ng konti mga mixing. Lalagyan natin ng black. Ayan. Lagyan natin ng black para medyo mag-old siya yung kulay niya mga mixing. Ayan. Haluin natin ulit mga mixing. Ayan. Kailangan halong-halo siya mga mixing para yung mga linagay natin na pangulay may sama sa lahat talaga. So, ayan mga mixing. Titingnan natin, papakita natin sa may-ari mga mixing. Ayan. Sa nagpatimpla. Ayan. Haluin natin ulit. Ayan. Pakita na natin sa nagpatimpla mga mixing. So, ayan mga mixing. Medyo pulahan natin ng konti daw. Ayan. At saka lagyan natin ng konting raw sienna. Lagay na natin tong raw sienna para mag-orange-orange ng konti mga mixing. Ayan. Haluin na natin ulit mga mixing. Papakita ko sa inyo mga mixing ito. Ayan o. Ayan. Ganda ng kulay mga mixing. Sa mahilig dyan sa kulay na ganito, ito pwede sa inyo mga mixing. Ayan. Para may matutunan kayong kulay mga mixing. Ayan. Ayan. Ayan mga mixing. Okay na siya mga mixing. Oh. Okay na siya. So maraming salamat sa mga nanood nitong video. Ayan mga mixing. Mga hindi pa pala nakapalo sa akin mga mixing, pakipalo naman po ako at paki-like and share naman ang mga video natin. So maraming salamat sa mga nag-share nitong video natin at mga nag-react. So bye bye mga mixing.